Hello, good morning guys. Ito magluto tayo ng puso. Puso ng saging, hindi ay puso ng tao. <laughs> Ito ay gagataan natin mamaya. Ito mamaya. Hindi, mai-voice over ko na lang siya mamaya. Medyo
Tuluyan siya, binaba ko nga para hindi naman manhid, namanhid ka talaga. Yung pa ako ba?
Tingnan.
Sakit ng paa ko.
Bakit parang madilim?
Ano yan?
Ay, <laughs> naubos pa diyan.
Ouch.
Parang madilim ang ano, camera niya.
Madilim nga.
Pero okay na rin siguro yun. Ito, tatanggalin natin. Ito. Tatanggalin natin yan para hindi siya mapakla.
Dapat, pag magpa-vlog ka, bibili ka ng cellphone, ang una mo titingnan, gigabyte. Ang pangalawa, yung camera.
Si Papa mo naman nag-ano.
Pangatlo, yung storage.
<laughs> Pwede ko to ano, i-live ah, anak no? Kasi matagal sa proseso niya. Stop nito.
Kaso, wala ka.
Ayan, ito na yung puso ng saging na nilagyan ko ng crack na asin. Tapos, lalamasin natin para mawala yung dagta niya. Para kapag ito ay, kahit umalat man siya, okay lang kasi babanlawan natin to siya eh. Babanlawan natin siya para mawala yung ano niya, alat o ano, mawala yung dagta niya. Saging niya po. Oh, oh, di ba? Kung minsan akala mo walang ano na, yung pala, hindi niya makita dahil sa signal. Ayan na. Ayan na. Lalagyan natin to ng, ayan, lalagyan natin siyang gata. Gata. Ayan. Gata ng niyog. Tignan natin yung ano. Kalat-kalat natin. Magluluto ako ng, ano ba to? Puso na may sagabang, lamhay, saluyot. Iba-ibang tawag dito guys, no? Bawat province, iba-ibang tawag dito. Dito ilalagay mamaya. Tapos ang sahog niya ay hipon. Diyos ko, napakamahal ng hipon. Wait lang.
Pinakain niya, ma.
Ha?
Pinakain niya.
Ayan na. Huhugasan na natin. Huhugasan na natin para maluto. Hindi ka guys, samahan niyo na ako. Ano ba yan? Mga ano to? Sa house ko. Hello, hello, hello. Ito na guys, puso with saluyot, hipon, at okra. Puso ng saging po yan guys ha, hindi puso ko. Huwag mo na ano, mali naman to pag ano, hindi mo na, huwag mo, ano, doon ka mag ano, ayan naman ah.
Oh. Di ko naman kita pinakita.
Ano ito? Doon doon focus. Oh, ako na nga. Mali naman ah. Yan. Voice over ko na lang ito mamaya. Voice over ko na lang ito mamaya. Ay, gago. Hawakan mo na. Doon mo na ano. Tutok. Ba yan, pag gulay talaga ang lulutuin. Parang makalat ang lababo ko. O, tingnan niyo guys ha.
Oo, mga Magpapa ng picture.
O, sino naman yun? Stop. Stop muna. Ayan na guys, ang ano, ang puso with okra, tsaka saluyot, hipon. Oh, diba? Ate, pakiabot naman yung ano ko nak. Ate, ayan na, pakiabot yung ano tubig sa baso. Dagdagan ko ng sabaw. Baka kukulangan kayo ng sabaw. Ang hilig nyo pa naman sa sabaw. Ayan. Ayan na. Ayan na. Konting kulo pa. Isang kulo na lang. Tapos lagyan natin ng gata. Puso ng saging, tsaka saluyot.
Ako, nakasama pa ako sa picture dito.
Yan guys. Hipag ko yan guys.
Haluin natin. Oh, sarap.
Puso to guys na may gata.
Oh, natatapon pa.
Tapos ano?
Oh, antay na namin para sarap. Oh.
Konting kulo na lang guys para maluto na yung gata.
Oh, wala naman pala tayo dito. Ba't si kuya mo? Sabi naliligo ka.
Ayan na guys, luto na. May gata siya. Grabe, oh, sarap. Kaya kayo mga OFW, try nyo.